Magandang araw mga bata. Bago tayo mag-umpisa sa ating klase ngayon, magsitayo at manalangin muna tayo. Hiraya, maaari mo bang umpisahan ang panalangin? Sa Ama, Anak at sa Espiritu Santo.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Magsiupo na kayong lahat. Magandang araw ulit mga bata. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang napakahalagang paksa tungkol sa pangangalaga sa kapaligiran. Ano kaya ang ibig sabihin ng malinis na pamayanan? Yes, David. Mahusay. Ang malinis na kapaligiran ay walang kalat. Yes, Dayan? Tama. Timothy? Tama. Lahat ng iyong sagot ay tama. Tama kayong lahat. Ang malinis na kapaligiran ay isang walang kalat, maayos ang kagamitan, at mabango ang paligid. Ngayon, pag-aaralan natin kung paano natin mapapanatili ang kalinisan ng ating kapaligiran upang maging masaya at malusog ang lahat. Alam nyo ba mga bata, ang malinis na pamayanan ay nakakatulong sa ating kalusugan at kasiyahan, kaya mahalaga ang pangangalaga sa ating kapaligiran. Tingnan natin ang mga simpleng paraan kung paano ito gagawin lahat. Paano natin magagawa ang ganitong gawain sa ating bahay o paaralan? Oo, Chris.
Tama! Gaya ng nasa larawan, nagwawalis. Si Chris ay nagwawalis sa silid-aralan o sa kanilang bakuran sa bahay. Ikaw, Hermie. Tama! Gaya ng nasa larawan, pagtatapon ng basura sa tamang basurahan. Ikaw, Mario. Mahusay! Gaya sa larawan, nagtatanim ng halaman sa bakuran o sa garden ng eskwelahan. Tama ang lahat ng inyong mga sagot. Palakpakan ninyo ang inyong sarili dahil mahusay kayo. Gaya ng mga sagot ninyo, pagtatapon ng basura nakikita natin sa larawan. Itatapon ang basura sa tamang basurahan, katulad ng balat ng saging. Saan ba natin itatapon ang balat ng saging? Di ba sa nabubulok? Tapos, ano pa? Papel. Kasi nabubulok. Ang plastic, saan ba? Sa hindi nabubulok. Ang plastic bottle, di ba? Ilalagay natin ito sa recycled na basurahan kasi nagagamit pa natin ito tulad ng paglalagay ng lupa at halaman. Ikalawa, nasa larawan, di ba nagwawalis ang babae? So, paglilinis ng paligid. Paglilinis ng paligid, magwalis araw-araw at tiyakin na walang nakatambak na basura. Magwawalis sa paaralan para malinis ang paaralan. Magwawalis sa bakuran, sa bahay, para malinis. Dahil may malasakit tayo sa ating kapaligiran o pamayanan. Pangatlo, nakikita natin sa larawan, nagtatanim ng halaman. Imbis na sirain natin ang halaman, magtatanim tayo ng maraming halaman dito sa silid-aralan, sa bakuran, o kahit saan. Basta huwag sirain ang halaman dahil nakakatulong ito sa ating pamayanan. Bakit kaya mahalaga ang pangangalaga sa kapaligiran? Tingnan ang larawan. Diba? Ang isang larawan ay madumi. Gusto niyo ba yun, madumi? Bakit nga ba madumi ang nasa larawan? Maduming parke. Kasi hindi nagtatapon ng basura sa tamang basurahan. Walang malasakit sa kapaligiran.
Magkakasakit tayo nito kapag madumi ang ating kapaligiran. Gusto nyo ba yun? Magkakasakit kayo dahil sa dumi ng kapaligiran? Kaya para hindi tayo magkakasakit, dapat may malasakit tayo sa ating kapaligiran. Dapat nagwawalis tayo. Tulad na nitong isang larawan, di ba napakalinis? Kapag malinis ang ating kapaligiran, tayo ay masaya. Hindi tayo nagkakasakit at hindi madumi. Di ba? Tingnan nyo. May malasakit sa kapaligiran ang malinis na pamayanan. Ikaw, Hermie, gusto mo bang magkasakit ka tulad dito sa isang larawan? Napakadumi? Hindi ka nagmamalasakit sa kapaligiran? O dito sa malinis na kapaligiran pag may malasakit ka sa kapaligiran? Mm-mm. Siyempre, dito ka sa malinis na kapaligiran para hindi tayo magkakasakit. Well, sa madumi, gusto mo bang maduming pamayanan, Timothy? Hindi, di ba? So, dapat may malasakit tayo sa ating kapaligiran para hindi tayo nagkakasakit at masaya at malusog tayo at hindi mabaho ang ating lugar. Kaya magtapon ng basura sa tamang tapunan para hindi tulad nitong isang larawan na napakadumi at napakabaho. Kapag nagtapon ka ng basura sa tamang tapunan o naglilinis, katulad dito sa larawan, di ba? Napakalinis. Tayo ay malusog nito kasi malinis ang ating pamayanan. Ano ang natutunan nyo ngayon, mga bata? Tama. Dapat may malasakit tayo sa ating kapaligiran. Tama, pagtapon ng basura para malinis ang ating paligid. Mahusay! Mahusay kayong lahat. Mahusay ang inyong masagot at tama. Tandaan mga bata at huwag kalimutan, ang pangangalaga sa ating kapaligiran ay isang simpleng gawain at may malaking epekto ito. Kapag tayo ay nagtapon ng basura sa tamang basurahan, hindi nagkakalat sa daan, nililinis ang paligid at pagtatanim ng halaman, tayo ay magiging malusog at walang sakit at masaya. Kaya dapat pangalagaan natin ang ating kapaligiran. Ligtas ang ating pamayanan. Ang inyong asignatura mga bata, sa inyong bahay, maglinis ng isang bahagi ng inyong paligid, maaring magwalis o magtapon ng basura sa tamang tapunan o magtanim ng halaman.
Dapat ikwento niyo ito sa susunod na klase kung ano ang inyong ginawa. Maraming salamat mga bata. Tandaan, ang pagiging malasakit ay nagsisimula sa isang maliliit na gawa. Bago kayo umuwi mga bata, magsitayo at manalangin tayo. Hermie, maaari mo bang pangunahan ang panalangin? Sa Ama, Anak at sa Espiritu Santo.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na puno ng saya at kaalaman. Salamat po sa talinong ibinigay ninyo upang lubos naming maintindihan ang mga aralin. Salamat din po sa aming mga guro at mga magulang na nagbigay gabay at inspirasyon upang maging masaya at matiwasay ang araw na ito. Hinihiling po namin na bukas at sa mga susunod na araw ay muli ninyo kaming gabayan sa aming mga susunod pang mga aralin. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Amen. Paalam mga bata, huwag kalimutan ang ating inaral ngayon. Palakpakan ninyo ang inyong sarili dahil meron kayong natutunan ngayon. Mahusay kayong lahat.